Gaga si
Ah! Ah! Horror ba?
Ah, hindi pala.
We've been official partners <laughs> for one week.
Ay, cartoons.
Happy anniversary.
Cartoons naman pala.
And we are functioning fine. I'm really sorry. Don't pull my ears, don't pull my ears. Never pull bunny's ears. I have to help my family.
Maga ang mga mata. Maga ang mga mata. Mga nag-iyak.
Nakatulog ako.
Gandang panoorin.
Nagbago ang lahat, hindi ko pa kaya ngayong maiwan. Ikaw ang kumpas, pagdaliw sa bawat bagyo na dumadayo. Ikaw ang kanlungan na kailangan. Kulay sa langit na bughaw sa bawat bagyo na dumadayo. Ikaw ang kanlungan na kailangan ko. Kahit hindi mo alam, ilang beses mo kong niligtas.
Ano pong masasabi ninyo sa movie?
Sa bawat
Ano masasabi mo? Parang maga yung mata mo.
na dumayo, ikaw.
Touch muna tayo.
Ano pong masasabi niyo sa movie?
Hindi maganda.
<laughs> Bakit po? Bakit di maganda?
Papaiyak. Nagpapaiyak.
Ang bigat sa dibdib. Ang bigat sa dibdib.
Bihirang umiyak to ah.
Grabe. Grabe.
Muntik na akong di makahinga. <laughs>
Pinigilan ko nga.
Nakita ko din ako kilala. Alam mo yung gano'n. Yung feeling kasi.
Ayop na.